Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. Posibleng karong Biyernes na mapirmahan ang executive order sa Freedom of Information Bill, matod ni Communications Secretary Martin Andanar. Sa usa ka text message, si Andanar mibutyag nga karong gabii gikatakdang makumpleto na ang mga dokumento alang sa EO sa FOI ug posibleng ugma na mapirmahan ang balaod ni President Rodrigo Duterte. Si Andanar nakigkita kagahapon kang Malu Mangahas sa Philippine Center for Investigative Journalism ug nila ni Attorney Nepo Malaluan, Ryan Acosta, Chris Ablan ug Mara Quirol. Ang Freedom of Information may usa sa mga gipadayag nga prioridad ni President Duterte isip pagpakitag transparency sa gobyerno. Samtang COMELEC mihanay na og mga balaod alang sa mga morehistro sa barangay ug sangguniang kabataan elections nga ipahigayon karong Oktubre. Base sa COMELEC Resolution 10148, aron makaparegister, kinahanglang Filipino citizen ka, nag-edad og 15 to 30 years old sa adlaw sa eleksyon, nagpuyo sa usa ka barangay sud sa 6 ka buwan hangtod sa election day, and that you're not disqualified by law. Samtang ang mga morehistro sa barangay polls, kinahanglang usa ka ka Filipino citizen, at least 18 years old on or before election day, resident of the Philippines for at least 1 year, must be a resident in the barangay you vote for at least 6 months before the day of elections and not disqualified by law. Ang registration period alang sa barangay ug SK elections karon ng July 15 to July 30. Giplanuhan sa Department of Tourism Cordillera Regional Director Venus Tan nga pintalan og green ang mga rooftops sa mga balay duol sa Banaue Rice Terraces. Ang tumong sa pagpintal mao ang pagsagol sa mga balay sa kolor sa kabukiran. Ang proyekto ang ubos sa kampanya sa DOT nga nasugda na sa mga miaging buwan ug nagtinguha sa pag-rebloom, regreen ug rehabilitate sa lugar. Ang proyekto gisuportaan ug gipartisiparan sa mga lokal ug residente sa lugar. Samtang Department of Public Works and Highways aduna nay nakaung-ong nga 731 million pesos nga budget alang sa pagpalapad sa apektadong mga sapa sa Metro Cebu. Atol sa consultative meeting kagahapon kauban si DPWH Secretary Mark Villar ug ang Metro Cebu Development Coordinating Board ug sa mga mayor sa Metro Cebu, gihisgutan ang mga problemang miresulta sa baha ug kini mao ang paglapas sa informal settlers sa sapa, wa pagsunod sa gikinahanglang mga easement, pagpataka og labay sa basura nga nakabara sa drainage ug ang drainage nga anaa sa private property. Nakitang sulbad mao ang pagpalapad sa apektadong mga sapa sa Subang Dako, Lahug, Guadalupe, Kinalumsan ug Bulacao gikan sa 10 to 30 meters. Human mapildi og 9 puntos batok sa New Zealand ang Gilas kagabii, adungan pong nawala ang ilang ticket aron makasulod sa Rio Olympics. Gipasaba sa Gilas ang tibuok Mall of Asia Stadium human nila nalaboy ang New Zealand sa score nga 60-62, apan daling nakabawi ang New Zealand ug misutoy sa pagdaog sa duwa. Si Andray Blatche nakakuhag 30 points apan wa kini kadawat og saktong mga assists.
Ang Gilas mobiya sa torneo nga way daog sud sa duha ka mga duwa sa Group B elimination. Sunod nga atubangon sa New Zealand ang France karong gabii human sa duwa sa Senegal ug Turkey.
Friends, here are the headlines from Sunstar Bacolod, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Pampanga, Superbalita Cagayan de Oro, Superbalita Cebu, and Superbalita Davao.
Samtang sa atong showbiz chika, finally, mipadayag na silang Daniel Padilla o Kathryn Bernardo sa real score nilang duha. Sa pahayag ni Daniel sa interview kang ABS-CBN's Marie Lozano, niingon si Daniel nga exclusive sila ni Kathryn sa usag-usa ug di pwedeng nga anaay lain. Sa pagkakaron, ang KathNiel niingon nga wa sa sila'y label sa ilang current relationship status. Dugay nang gidungog-dungog nga anaay relasyon ang duha, apan gipang-deny nila ang maong chika. Friends, here are the lotto results. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Dohol ug kini ang SunStar Pilipinas.